Mainit na usapan ngayon sa social media ang naging pahayag umano ng aktres na si Julia Barretto tungkol sa kanyang kapwa Dabarkads na si Ryzza Mae Dizon. Ayon sa ilang ulat, inamin ni Julia na minsan daw ay nairita siya sa kilos at personalidad ng dating child star. Mas lalo pang uminit ang issue nang mabanggit ni Julia na sa tingin niya ay hindi sila magka-level. Sa panayam, ikinuwento raw ni Julia na may mga pagkakataong nahihirapan siyang makisabay sa pagiging makulit at palatawa ni Ryzza, lalo na kapag nasa set sila ng parehong proyekto. Anya, sanay daw siya sa maseryoso at propesyonal na working environment, samantalang si Ryzza ay natural na palabiro at masayahin. Dahil dito, nagkakaroon daw sila ng hindi pagkakaintindihan. Maraming netizens ang agad na nag-react sa naging pahayag ni Julia. Ang ilan ay nagsabing hindi maganda na ikumpara niya ang kanyang sarili kay Ryzza, lalo pat parehong may kani-kanyang talento at kontribusyon sa industriya ng showbiz. May nagsabi rin na tila mayabang umano ang dating ng aktres nang sabihin niyang hindi sila magka-level, sapagkat kilala si Ryzza bilang isang mahusay na komedyante at host na nag-umpisa mula sa pagiging bata pa lamang. Gayunpaman, mayroon ding mga taga-suporta ni Julia na nagtanggol sa kanya. Ayon sa kanila, maaaring na-misinterpret lamang ang kanyang pahayag at hindi ito direktang panlalait kay Ryzza. Posible raw na ang ibig niyang sabihin ay magkaiba lang talaga sila ng personalidad at estilo sa trabaho. Samantala, nananatiling tahimik si Ryzza Mae Dizon sa isyung ito at wala pang opisyal na pahayag mula sa kanyang kampo. Kilala si Ryzza bilang isa sa mga Dabarkads na may positibong pananaw sa buhay at bihirang pumatol sa intriga, kaya inaasahang mananatili siyang kalmado sa kabila ng kontrobersya. Sa huli, malinaw na parehong may sariling landas sina Julia Barretto at Ryzza Mae Dizon sa showbiz. Kung tutuusin, ang pagkakaiba ng kanilang ugali at approach sa trabaho ang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Ngunit sa mata ng publiko, ang respeto at pagpapakumbaba pa rin ang susi para mapanatili ang magandang samahan sa industriya. Ano ang masasabi mo dito? Team Julia ka ba o Team Ryzza? I-comment mo ang iyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam sa balitang showbiz.